Yo, what's up guys? Good morning. So magandang araw sa lahat guys. Welcome. Uh, ngayon guys, meron tayong gagawin dito. So nandito tayo sa isang lugar kung saan mayroong balon dito guys. Ayan o. Oh, ayan. So alam niyo na guys kung bakit nandito tayo. Uh, meron tayong ikakabit na isang uh, water pump. Ito may kasamang uh, tangke. So yung tangke niya ay overhead tank. Yung drum lang yung ikakabit natin. So yung source ng tubig dito guys is yung balon at zero point five H P lang yung gagamitin natin. Tapos yung patungan natin ay nasa puno lang ng mangga guys. Kasi uh, medyo nagtipid yung may-ari dito. So ayun, nandito yung water pump. So ito yung balon guys oh. Hindi naman gaano kalalim, so kayang-kaya lang ng zero point five. So nandito na pala yung water pump guys. Ayan. Hmm. Uh, install na to kasi ginamit nila. Tapos i ano lang natin, i-plaster lang natin, tapos palitan pa natin ng mga accessories yan. So ito yun, tubo electrical yung gamit nila. So palitan natin ng blue. Kasi yung electrical guys, hindi yan uh, ano, para sa ano lang yan, kuryente. So palitan natin ng blue. Tapos dito yung gamitin natin P E. Kaya ito, ah, uh, ibabao natin tong hose natin dito kasi dadaan siya dito sa may kalsada, dadaanan ng mga sasakyan. So ito yung ano, kita ko sa inyo yung uh, drum. Ito siya guys. So ito, butasan pa natin to gamit ang ating pangbutas guys. So tapos dyan natin ipatong. So yan, ginawa na natin yung patungan niya. So kahoy lang. Uh, nasa ten feet lang yun guys. Uh, yung ano, yung taas. So magbutas muna tayo dito sa drum. So yan, bubutasan natin dito guys. So bale ito yung pambutas natin. Ito. Butasan natin dito.
Ang uli ng kada Manila.
Yan. Ito. Butas na siya guys. Tapos titread natin.
Adam.
Lagyan natin ng thread.
Adam.
Ito. Gamit ng nipple na ito. Gawa tayo ng thread dito. Ganyan, no? Ayan.
Dito din, nagkatiguang
Ito. Kutin lang to guys para yung dinadaanan niya ay magki-create ng thread. Yan. So yung gamit natin dito guys, D uno. So wala na tayong plunger dito. Kasi nga hindi na natin kailangan butasan yung kabila. So wala nang butas. Kuha lang tayo ng adapter. So ito guys, may adapter. Yan o. So kasya na siya. Yan o. So lagyan lang natin ng teflon. So butasan pa natin guys dito para sa breather. Dito tayong butas. So yung butas kailangan uh, kasya lang yung P E pipe. Yun lang yung gawin nating pang ano,
Sila kang sila ka
pang breather.
ini.
Ito. Kasya na guys. Ay ay. Yan.
Ay, ang mga ay mo ang mga taples ko ay. Mamit ni Johnny si Johang. Gabriel.
Yun. Okay. Basta.
<laughs> Ito. So ito guys, dito natin idadaan yung ano, float switch. Tapos dito sa kabila, dito, dito natin idadaan yung galing sa water pump. Dito. So, tapos kabit natin muna ito yung ating male adapter guys. Ito.
Hmm?
Ah, ito.
Lugar ko ya.
Ayan guys. So ito, pwede natin iakyat sa taas guys. Akyat na natin dun sa taas. Akyat na natin guys sa taas.
Iyang di mati, nenda ko mo. Nangi. Ias na ko.
Lot.
Kinilaw eh. Kinilaw.
Ayan guys, patong na. <laughs>
Tabla.
Ayan guys, patong na natin. So maglagay na muna tayo ng ano dito. Ah, doon yung connection. So mamaya na siguro.
Na, nangina po.
Uy, kaya dapat na ni iyan pa mo do may ligo.
Ayan o. Diyan natin idaan sa puno.
Iya.
Ayan.
Papa na eh mau to kanto na.
On natin. Yan.
Agad ng tubig oh. Yes. C R. Siyok eh. Siyok. Sugas. Ah. Okay. Banggira. Terus banggira. Okay. Nana sila tubig guys. Goods na. Goods na.